At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Kung tatanungin ko po kayo ngayon, how do you describe God in just one word? Ano yon? Ikaw, Rai, ano yon?
Merciful.
Merciful. Tama naman lahat ng sinabi po ninyo. At kung tatanungin ko po kayo, bakit yan? Paki-explain. I'm sure kikiligin kayo habang nag-i-explain at yung iba maiiyak naman. Noon pong isang araw ay may nakita akong isang pilas na lumang-lumang Biblia ko. Binasa ko ito at may nakita akong isang word na sobrang kilig ko nang mabasa ko ito. Ito ay ang unique. May nakasulat palang unique sa Bible. At ang tinutukoy na unique ay si Lord. Commonly nakikita natin, God is awesome, God is faithful, God is mighty, God is merciful, sovereign, at ang famous na God is love. Na-excite ako at tinignan ko ang diksyonaryo. Unique means existing as only one, having no equal, incomparable, matchless, walang katulad, nag-iisang sample. Yes, our God is unique. Makikita po ito sa Job twenty-three verse thirteen, New King James Version. But He is unique, and who can make Him change? And whatever His soul desires, that He does. Sa wikang Filipino, hindi siya nagbabago at di kayang salungatin. Walang makakapigil sa nais niyang gawin. Bakit unique si Lord? Kasi bukod tangi siyang hindi nagbabago. Ang lahat ng nilalang, lahat, tang, lahat na tayo, lalo na tayong mga tao, ay pabago-bago. Ngayon, gusto mo ng short hair. Dahil nagbabago ang panahon, sa susunod gusto mo naman long hair. Dati gusto mo ng multicolored na mga damit. Ngayon, ang gusto mo naman white na lang. Kanina, malungkot ka. Ngayon, masaya ka. Kahapon, nag-church ka. Then, nag-iisip ka, sa susunod, mag-online naman ako. May mga times, ang sipag-sipag mo at sometimes, tinatamad ka naman. Nung isang araw, pinangakuan mo ang mahal mo na lalabas kayo.
Eh kahapon, walang nangyaring labas. Hi! Nako, pabago-bago ang isip, pabago-bago ang mga anyo, pabago-bago ang sinasabi, pabago-bago ang mga gusto. Yan tayo. Pero hindi ang Diyos. Walang makakapigil sa nais niyang gawin. Kung anong sinabi niya, nangyayari. Di kayang salungatin. Numbers twenty-three verse nineteen, God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said, and will he not do? Or has he spoken, and will he not make it good? Bilang dalawampu't tatlo, labing siyam, ang Diyos ay di sinungaling na tulad ng tao. Ano ang sabihin niya ay kanyang gagawin. Kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. May nabasa ka ba kahit man lang isa na pangako ng Diyos sa Biblia, kapatid? Hindi yun magbabago. Paniwalaan mo. May sinabi ba sa'yo ang Diyos na kanyang mga pangako sa'yo during your devotion time or habang naglalakad ka lang? Totoo yun. Gagawin ng Diyos para sa'yo kasi tapat siya. Hindi siya sinungaling. Gaano man katagal pa yan, paniwalaan mo, darating at darating, mangyayari at mangyayari. Hebrews chapter thirteen, verse eight, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. That's the uniqueness of God. Kahapon, ngayon, at magpakailanman, hindi siya magbabago sa kanyang pagmamahal sa akin at sa iyo. Hindi siya trending lang or viral or uso lang. Hindi nagmamaliw ang kasikatan ng ating Panginoon. Ang kapangyarihan niya, kaya nga siya ay dapat i-follow, i-subscribe, hangaan, kung may titilian ka, si Lord yun. Kamangha-mangha ang kanyang mga gawa, sukdulan ang kanyang kagandahan at kanyang kabaitan. Pag nag-reveal sa'yo si Lord ng kanyang mga secrets, ang kanyang mga plano sa buhay mo, paniwalaan mo kasi He will never lie to you. Hindi marunong mag-prank si Lord. Hindi siya pwedeng magsabing, joke lang. My dear brothers and sisters, just keep believing, keep trusting, keep following Him. Last verse, Malachi chapter three, verse six, For I am the Lord, I do not change. Ganito ka-unique si Lord. His characteristic is unchangeable. His purpose is eternal, and His promises are all sure.
Tuwang-tuwa po ako na ang Diyos natin ay walang katulad. Pag nangako, tinutupad. Habang nandito po tayo sa planet Earth, lahat ng pangako niya ay tutuparin niya. At higit sa lahat, yung pangako niyang buhay na walang hanggan, yung pangako niyang dadalhin niya tayo sa langit, at yung someday makakapasok tayo sa Great City or New Jerusalem, matutupad yon. Mangyayari na mangyayari yon dahil hindi siya sinungaling. Kapatid, dalangin ko na simula ngayon, maibigay mo ang iyong buong buhay at pagtitiwala sa ating Diyos. Naway ma-challenge ka na saliksikin ng Diyos at ang kanyang mga salita. Matagpuan mo na uh, ang iba pang mga characteristics ni Lord bukod sa He is unique. At ma-experience mo sa buhay mo ang walang maliw na katapatan ng Diyos twenty-four seven. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat at pinakilala mo kung sino ka sa amin. Ikaw ay walang katulad, hindi nagbabago, hindi nagmamaliw. Kung anong sinabi mo ay gagawin mo. Hindi ka sinungaling. Kaya naman, Panginoon, kami ay nagtitiwala sa iyo at kami nagpapasakop sa iyo. Ang aming pagsamba ay lubos dahil lubos kang kahanga-hanga, O Diyos. Sa iyo, ikaw ay makapangyarihan at tapat magpakailanman. Mahal na mahal ka namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kung si Lord po ay unique, tayo rin ba dito sa planet Earth ay maituturing na unique? Masasagot po yan sa First Kings chapter three. May isang hari na in his lifetime, wala siyang katulad. No equal among kings. Bakit kaya? Have a happy and healthy Monday, mga kapatid. Salamat po. God bless us all.